Ngayong araw na to mga katornilyo, dito ako sa sa Norzagaray. Yan. Dito sa Ilog. Sa Norzagaray. Dito ako sa Norzagaray mga katornilyo at uh, naliligo kami ng mga tropa. So yan, yan mga kasama ko mga katornilyo. Yan, Norzagaray mga katornilyo, dito sa dito yan sa Bakas. So naliligo kami. So yan. So ito yung ilog. Yan yung ilog mga katornilyo. So yan, mga kasama ko yung mga kumpare ko, mga kalugar ko dun sa Dream House sa barangay uh, Bagumbong Dulo, Caloocan. Mga kasama ko mga katornilyo. Mga tropa ko yan. Mga kumpare ko. So may konti kaming uh, dala-dalang pagkain. Yan. So dito lang yan sa Norzagaray, uh, Bulacan. So yan naman yung dalawang kasama ko, yung dalawang anak ko. Yan, yan, yan. Yan. Yan, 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 yan. Si Jim Jim at si Min Min. Yan, kasama yung anak ni Parade Mar at saka ni uh, Paring Buboy, yung mga kapitbahay ko, yan. So yan, yung dalawang anak ko. Si Min Min at Jim Jim. Yan, yung babae, lalaki na yon, yon. So maaga silang uh, uh, naliligo. Yan, masaya silang naliligo mga katornilyo. Dito yan sa Bakas, sa uh, Norzagaray, Bulacan. So marami naman yan na ano, marami naman na marami naman yan naliligo dito mga katornilyo. So marami naliligo dito, yan. Yan, ang dami mga katornilyo. So masaya dito.
Sa tapat mo ni
So ang dami namin kasama dito mga katornilyo.
Porma doon.
Ito pa, yun pa oh. Yan, yan. Yan mga kapitbahay ko. So masaya silang naliligo. Yan. Yan si Paring John. So, lahat yan mga kapitbahay ko. Yan. Lahat yan mga kapitbahay ko yan. Yan si Ate Sini. Pare Leo. Yan, marami yan.
Kibay, ayaw mo na ba yun?
Yan, mga kumpare ko.
So yan naman yung ilog na pinaliliguan namin. Dito yan sa Bakas. So malapit yan mga katorilyo. Yan. Dito yan. Dito lang kami sa baba. Ayan. So paubos na yung pulutan, no? Yan yung iniinom namin, no?
Ano ba? Kanang title ba?
Pineapple gin. Pineapple gin. Pampatanggal ng lamig. Okay, yung mga kainom ako mga tropa na taga Dream House.
Ano po yung isa ito? Bating
Ah, yan yung mga tropang uh, mga kumpara ko sa Dream House. Ah, barangay, barangay Bagumbong Dulo, Caloocan City. So, yan ang natitira, paubos na. So, anong oras pa lang? Iniinom namin yung ah, gin pineapple.
Habang may natira,
So, ito, tupak na rin. Yan. So, tanghali pala mga katorilyo. Pero, dito kami maliligo. Yan, dyan ako. Nakaligo na ako.